Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, <laughs> isa na naman sa ating sender ang ating babasahin ngayong gabi. Ayan. Paano ba ang tamang pagkain ng mani? <laughs> Ayan. Natawa ko dito sa ating sender. So, syempre, isang lalaki ito. Napakadali lang po kung paano po ang tamang pagkain ng mga mani ng isang babae. Napakasimple lang. Ayan. Syempre, dahan-dahan niyong kakapain ang mga mani ng inyong mga asawa. At syempre, kapag kawansa nakapakapa nyo na ng dahan-dahan, ay unti-unti nyo nang hahawiin. So, yan po yung tamang pagkain. Kapag once na nahawi nyo na po ito, ayan na po yung kasunod po nun, ay syempre, tamang pagkain na po yun na unti-unti nyo pong dahan-dahan na didilaan ang mga mani ng inyong mga asawa. Ayan. Kapag once na ito po ay nadilaan nyo na, so ibig sabihin yan po yung proseso ng tamang pagkain. Kasi sabi ko nga sa inyo, wala naman pong perpekto ang pagkain ng mga tilapia ng isang babae. Kumbaga, depende pa rin ito sa inyong mga kalalakihan kung paano kayo kumain ng tilapia ng mga asawa ninyo. Tandaan nyo po yan. So, syempre, kahit ako po ay bilang babae, hindi ko rin po sa inyo masabi kung paano yung proseso ng pagkain ng mga mani ng isang babae. So, depende na po yun sa inyo kung paano nyo po gagawin ang inyong pagkain. Pero alam nyo ba mga kasawi, yung aking advice lang dito, yan na po yun, dahan-dahan, unti-untian nyo lang at higit sa lahat, syempre kapakapain nyo ng kaunti-unti habang kayo ay dinidilaan. Syempre kapag once na nadidilaan nyo na yan, yung mga mani ng inyong asawa, so ibig sabihin legit na 100% na masasarapan ang inyong asawa sa pagkain ninyo ng kanilang mani. Pero sabi ko nga sa inyo, dahan-dahan lang, wag nyo masyadong, ayan, idikit ang inyong mga ngipin. Kasi kapag once na dinikit nyo ang inyong ngipin, baka mamaya ay masaktan si Mrs. Kapag nasaktan si Mrs., hindi na po yan masasarapan. Ang mangyayari ay masasaktan po siya at baka ipapahinto ka sa iyong pagdila para sa kanya. Siyempre, sino ba naman yung babae na masasarapan kapag kangipin nyo na yung nangungudngod sa kanyang mga mani? Kaya kailangan ito ay nasa tamang proseso. Yun lang po yung gagawin ninyo para naman hindi masasaktan ang inyong mga asawa, mga kasawian lang po ha. Yun po yung tamang pagkain, dahan-dahan na hawak-hawakan ang mani. Pagkatapos na hawak-hawakan, eto ay ibubuka ng paunti-unti. At kung nabubuka na ito mga kasawi, eto na po ay dilaan na ninyo. Kapag once na dilaan nyo na, abayan na 100% Na talagang matitirik ang mata ng inyong mga misis dahil sa sobrang sarap ng inyong pagkain sa kanilang mga tilapia. Yun lamang po mga kasawi sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayong mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.